Siya. Idol Manoy, sir.
Napa isa. Kay gusto yun niya dali sir, dali.
Napay isa. Dali, dali, sir. Dali, sir. Kay ikaw akong isunod. Isa lang. Unsay panawagan nimo sa atoang gobyerno karon?
Ang panawagan nako sa atong gobyerno, ibalik si Tatay Digong dire sa Pilipinas.
Ibalik si Tatay Digong!
Ibalik si Tatay Digong.
Daghang salamat kayo, sir. Daghang salamat. Diyan na pod. Maayong gabii nimo, sir. Unsay pangalan nimo?
Magandang gabi. J. Hamir Sendad po, isa rin pong Muslim.
Taga saan, sir? Dito sa Kidapawan.
Uh, nagmula pa po ako sa Matalam, medyo umulan nung malaman ko na nagkakaroon din ng gathering.
Mm.
Pumunta po talaga ako dito.
Apo.
Isa kami rin po, isa rin po akong membro ng mga rides na umikot nung una pa na gathering natin.
Okay. So, ano po, ano po yung iyong nararamdaman ngayon sa nangyayari sa ating pinakamamahal na presidente? Pwede mo pang i-release ang iyong masidhing nararamdaman ngayon?
Hindi lang yung nararamdaman ko ang gusto kong i-release, bugkos nararamdaman ng buong bayan. Ako po'y nagpapasalamat at ang mga anak ko ay lumaki sa, pan sa panahon ni Tatay Digong. Naging maayos ang paglaki niya. Uh, alam nila ang sinasabing awareness sa droga. Ngayon, bumalik ang dilim ng nakaraan, bitbit ng anak. Ilang Marcos pa kaya ang uh, sisibol? Wala na. Sana nga, wala nang henerasyon na isang narinig natin kanina na si Tatay Digong pinoprotektahan ng Pilipino, pinagtatanggol. Ako po may mga kapatid din mula sa O F W. Pero bakit ganun? Ang, administri- ang administrasyong ito ay pinamimigay tayo. Ilang Pilipino pa ba ang ipamimigay niya? Para lang sa sariling interes. Bumili tayo. Tayo'y magkakapatid sa puso ni Tatay Digong. Sama-sama tayo. Walang bibitiw.
Walang bibitiw!
Anak tayo sa puso ni Tatay Digong. Mabuhay si Tatay Digong. Tatay Digong, we miss you so much. Bumalik ka na. Maraming salamat.
Maraming salamat, sir, sa napakagandang mensahe na inyong sinabi. Sir, ikaw, ikaw naman po, ano po pangalan nila?
Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, no?
Bisa
Uh, isa pong Bangsamoro mula sa City of Cotabato, no? Uh,
So dumayo pa po kayo. Dumayo pa po kayo mula Cotabato City papuntang Kidapawan.
nung tumawag si kasamang Pebs, yung kasama namin, panahon pa ng tatay na, lumaban na kami.
Okay.
Si former Vice Governor Bing Tuburan.
Kami yung nanawagan na natinindigan dito. No, kasama namin ng P D P na ipagtanggol ang karapatan ng bawat mamamayang Pilipino. Unang-una po, pinadala natin si B B M, sinabay natin sa panahon ng twenty twenty-two. Ito pa yung aming uniforme. Pero bagkus, ano naramdaman ng Bangsamoro, no, attorney? Ah, kilala ko ni attorney, kilala kami, no? Malaking kabiguan po. Ngayon, ang dinadanas po namin sa Maguindanao. Bigla nawala ang aming chief minister, biglang pinalitan, na wala man lang kakonsultasyon sa aming Bangsamoro. Pinilit yan na ilagay ni Tatay Digong sa panahon ng termino niya na pakinggan ang boses ng mamamayan dito sa Mindanao, lalong-lalo na sa amin sa Bangsamoro. Pero anong nangyari sa panahon niya ngayon? Pinilit na baguhin lahat ang natapos niya, lalong-lalo na sa usapin ng kapayapaan. Alam natin sa Mindanao, tayo po dito ay tatlong sekta, no, or tatlong lahi. Una po, yung non-Moro, yung ating kapatid na mga Highlander, kami na Bangsamoro. Ano po yung bunga nun? Na kaya niyang pag-isahin, sabi niya, hanggat hindi niyo ibigay sa Bangsamoro, bago kami nag-usap ni Bebot Alvarez, sabi niya, tinawagan ako ni Digong na iras natin ang Bangsamoro Organic Law para may pasa na yan at may bigay na at gusto na nating dumaan. Kahit sa sulok ng Maguindanao, kahit sulok ng mga itong mga daanan, ay makaranas sa mga kabataan na sa peace and order situation.
So sir, ang tanong ko, natamasa mo sa panahon, na, natamasa, na feel ng mga Bangsamoro at mga mga taga Mindanao ang tunay na kapayapaan during the time of Digong? Na feel ba ninyo yun? Naram, naramdaman niyo yun?
Ramdam po, naramdam po ng mga Bangsamoro ang nangyari po nung panahon ni Tatay Digong. Unang-una po, binigay ang usapin pangkapayapaan na matagal po natin minimithi na sa panahon po ng ibang presidente. Ito po ay naudlot dahil sa alam natin na S A P forty-four. Dinalaro lang kami na Bangsamoro. Panahon namin, di ba sa Lanao, kilala natin mga kapatid natin, naputol na rin. Pero panahon ni twenty sixteen, naupo si Tatay Digong, nakita namin ang taga Mindanao rin pala ang makatulong sa taga Mindanao. Yun po yung taga Davao City.
Ngayon, tama! Panawagan niyo po sa gobyerno ngayon na nagpadala kay Tatay Digong sa Netherlands.
Ito po bilang Mindanaoan tayo po, no? Uh, unang-una masakit dahil ang kapatid natin, kapwa nating leader na kaunahang, kaunahang presidente ng Mindanao na bigla nawala sa atin na hindi man lang binigyan ng karapatan upang ilitisin sa sarili nating bayan, sa sarili nating korte. Na yun po ay nawala sa atin bilang mamamayang Pilipino.
Nakita ko kanina na medyo teary-eyed ka. So, ngayon naman, mensahe mo kay Tatay Digong.
Uh, pagpatibay na lang po, no? Uh, kami po kasi nasa uh, linya rin po ni Sara, uh, ito'y malaking hamon sa atin bilang uh, kapatid natin dahil meron pong naudlot na hindi natin pwede mangyari sa mga batang ito. No, yung Marcelo, kami, kami na Bangsamoro ang biktima. Alam niyo, niwalisan ng suso, nilisan ng tainga, buhay na buhay pa sa ngayon yung mga tao na yon. Kaya kami, pag-usaping Mindanao, isa po kami na Moro ang ginagawang justification sa anumang mga ipopromote dyan ng mga sundalo. No? Masakit. The only tatay ni kasama Babes, siya po ang napili namin na P D P, nakas nakita namin na tumulong. Walang iba, yung award natin, Jose Bibing Tumran. Siya po rin yung leader ng North Cotabato na nanindigan, na pinapakinggan yung Partido Federal, no? Yung tinatawag natin P D P ng Pilipino. Kaya po, sana po, makabalik natin to. Tayo po dito sa City of Kidapawan, pati sa amin sa Cotabato City, relax po tayo, hindi po tayo maging violente. Bakit po? Na, nag, nag, binubuo nila ng sitwasyon ngayon na may senaryo na may balik sa ginawa na niyang tatay niya ang maging mag-martial law tayo. Dahil unang-una po, justification ay panalo nila yung twelve nine sa twenty twenty-five, makaupo si Speaker sa twenty twenty-eight at si Sandro ang susunod. Yan po, ganun sila kagahaman. Yan po yung mga project nila yan na alam namin ngayon, anticipate namin na gagawin itong mga Marcos natin ito, no? Unang-una po, nililitis nila yung pera natin sa BICAM, di ba yung blanco na pinirmahan na attorney, alam natin yan sa legal division. Pangalawa, yung pera ng PhilHealth. Napakasarap. Ako mismo, napa-general check-up ako. eighteen years ako dito, nag-N G O sa North Cotabato. Umuwi ako ng Cotabato para tingnan yung katawan ko. No? Pagdating ko doon, kitang-kita kung may malasakit. Kaninong trabaho yun? Kay Tatay Digong, kay Bongo. Oh, nakita natin, sa matagal na panahon, hirap tayo, masing sa amas lang. Hirap na tayo pumunta sa ospital dahil sa programa ni Tatay Digong, yun po, dama yun ng mga mamimahihirap natin. Mapacheck up ka, sa amin may malasakit. Papunta ka sa heart center, may malasakit. Nandyan na lahat. Dati papunta ka pa ng P C S O. Diba? So, ganun kadali ang ginawa ng Mindanao leader natin. Ang Cotabato noon, dadadaan ka dyan, pero mga holdapan dito, no, sa panahon noon, noon pa. Pero sa panahon ni Tatay Digong, lahat po ng mga Moro tiklop, no, alam din namin, alam din natin na kami ng mga Moro, pag usaping matigas, talagang kaya natin yan. Pero panahon ni Tatay Digong, kami mismo ang sumalaw sa kanya, kinilala natin siya, no, dahil respeto, dahil siya yung nakakarinig sa damdamin ng Moro. At tayo na taga Mindanao.
Yes, sir.
Yun po!
Marami.
Salamat po at magandang gabi.
Ano pa natin ngayon? Gusto mo ba ng Marcos resign?
Nako, Marco resign at huwag natin iboto si Sandro na maging presidente. After itong si Speaker, plano nila si Sandro. So no to Sandro Marcos again and never again mga Marcos sa Malacanang na yan. No? Yun.
Anong sigaw natin? Marcos resign!
Marcos resign! Marcos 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 resign!
Marcos resign! Marcos resign!
Maraming salamat po.
Thank you very much.
Alright.
Mga kaigsuonan,
Daghang